Alam mo ba, dito sa Canada, hindi uso dito na pizza, TY lang ang bayad kapag nag-overtime ka. Kahit mga coffee breaks, meetings, ay kasama sa oras na babayaran. Maliban sa dinner, lunchtime, or depende sa company. Sa isang araw, 8 hours pa rin at 40 hours per week naman. At kapag lumagpas na doon, overtime na yon. At kapag hindi ka binayaran, pwede na yung maging basihan para mareklamo mo sa kinauukulan. At dito, hindi ka rin pipilitin mag-overtime. Lalo na kapag Monday to Friday yung pasok mo. Tapos sa Saturday, example, may overtime. Tatanungin ka muna kung gusto mo mag-overtime. Kapag ayaw mo, eh, pwedeng hindi ka magtrabaho. Kaya kayo dyan sa Pinas, kapag nagpapa-overtime kayo, bayaran nyo ng tama. Hindi yung pizza at TY lang. Yun lang. Bye.